Good morning, mga kalambing. Nanisid po ako ng kinason, mga laman dagat. Kaya bigla akong umahon, umuwi dahil kinuha ko yung cellphone. Meron pong dumating na mananagat, si Budok po. Pero hindi ako sumama. Natakot ako dahil malakas ang hangin kahapon nung umalis sila. So, si Budok po nakakuha, si Budok po ang nakakuha pa rin. Ayun po, oh, si Budok. Ayan, lagi na ito kasama sa vlog ko, mga kalambing. Napakaswerte sa taong ito, araw-araw na lang kumukuha ng barilis sa laot. Ayan, lalapitan po natin si Budok at titingnan natin kung ano pong klaseng barilis, kung gaano kalaki, mga kalambing. Ayan. Ayan po, mga kalambing, ang mga nakuha kong mga kinason, yung galing sa panisid ko. Ayan po, oh. Ayan. Ayan, oh. Yun. Yun. Ito ay ang pagtanggal nito, may takip yan. Pag naluto na ito, itataktak lang yan, mga kalambing, tanggal na yan. Yan. Yun, malaki ang laman nito, kalambing. Yan oh, ang dami. Yung nanisid ako kanina. Eh, bago dumating si Budok. Kaya huminto ako, tumigil ako dahil dumating si Budok, nagdunggo. May dalang barilis. Ayan. Marami po ito, kalambing. Hindi ko pa naluto dahil marami kaming ulam. Maraming isda. Yun. Ayun, oh. Yun. Dumikit sa gilid, oh. Ayan, oh. Yun. Yan, mga kinason, mga kalambing. Ang sasarap nito, kalambing. Yan. Ang dami to, kalambing. Masarap to, gata. Kahit anong klaseng luto ito, mga kalambing, ang sarap nito. Yun, akala mo yung mga nakataob, ano lang yun. Ayun, oh. Pag itihaya mo, ayan, nakadikit sila lahat, oh. Oh. Yun, nagdidikitan sila. Oh, ayan. Dami, mga kalambing, yung kuha ko kanina sa aking paninisid. Ayun. So, i-continue ko po yung video ko doon sa story kay Budok about sa nakuha nilang barilis. Abang-abang po, mga kalambing.
Yan po, puntahan natin po. Yung barilis.
Uy, damay kasag, oh, tara.
Ayo, kasag.
No, pak.
Saan yung barilis nila?
Pakang ka diha.
Dok, mala talaga tong bunganga ko.
Oy.
Patay na.
Uwi kayo bukas, may barilis. Mayroon nga talaga. Di ba sabi mo, uwi ka bukas?
Naista do, ay naista dok, nayang maghod karon mabot. Ay manghod unjik no mabot.
Oh!
Ay isda diha.
Dako!
Ano mo kan?
Oh, nawawot karon.
Mamaya, mga alas 10 ata.
Gamay na pud gamay dang. Unsa man?
Ah, di na gon yang sun.
Ay!
Sun jik, mabot.
Ayan, mga kalambing.
Oh, kadako!
Wow, ang laki.
Laka dako kayong barilis.
Hala, mga ilang kilo yan?
Tahon.
Mga 50. Kailan, anong oras niya nakuha, Dok?
70, 70 mas 70 tahon. Dugay ay sa oras ka din.
Dako kayo.
Mga kalambing, ang laki ng barilis.
Ay! Atik ba? Atik ba?
Malayo kayo, Dok?
Ayo.
Ay! Ah!
Asan nyo ilaglag yan dito?
Patay ay! Ay! Oh!
Ayo kasabo ding
Ay ah!
Wow, mga kalambing, nahirapan sila maghugot.
Ay, awa! Uy, kadako! Uy, kadako!
Sige, bra.
Uy, kadako! Uy, kadako!
Nahirapan sila maghugot, mga kalambing.
Ayo.
Laki, laki!
Ayan, ang laki ng barilis.
Kadako! Dako na, uy!
Asahan mo Asa lang.
Tuna.
Nana to nakuha nila 51.
Big tuna, mga kalambing.
Eh,
Malaking pira to.
sige.
Kadako!
Ay, sumabit yung silik.
Dala, no, ganun mo na. Oh, tanyo eh.
Ay, dakuha, oy! Dakuha sa mata, oy!
Aha.
Ah, dakuha sa mata, oy!
Grabe, ang laki.
Sangit pa, sangit.
Kadako sa mata!
Ay, madaw dok.
Ayan, ayan.
Iya, kalaw. Kayo, kayo.
Tuti, tuti po!
Sige, sige.
Sige, sige.
Ah,
Tutulong pa ko, kalambing.
yatik kadako!
Daw lagi. Dito, dito, dito. Dito.
Yatik.
Ayo dia. Sige. Dia pikas.
<clears throat> Kabila, kabila. Ayan. Okay. Whew.
Yes!
Grabe, ang laki.
Ayaw guri ka kay Tudong dapit.
Sa tahon. Sila.
Mga 60.
Koda ka na ni Jik.
Hilain ko, kalambing.
Uy, basa na.
Koda ka.
Ayan.
Yatik! Ay, mga na pa. Pa! Kinsa na?
Oh, yan na. Ya.
Papa, uy.
Kao kuyo ako ang paon.
<laughs> Ikaw kuya yung paon.
Tabag bira ko. Tabag ko dito ben.
Ano yung pilak na yan?
Aw, piklat ta, piklat.
Ay, Golden Pen. Golden Pen. Kaog kuya yung paon.
Ayan, kalambing. Ang laki.
Daw ko ben.
Kaog kuya yung paon.
Ah, kuha kay mong paon. Daw ko ben.
Ha?
Asa? Di, daw na.
Ah! Uy, ka.
Big tuna, mga kalambing.
Iwan na to pumunta. Dong dito. Pero.
Ayan.
Apulis da.
Ah!
Abi ah.
Boss, tabag yan, dali yan.
Grabe kalaki.
Abang daw. Abang. Abang daw. Abang mo ko. Kadaog.
Balik ito. Dito ba dito?
Kadaog kay.
Balik ito, balik. Balik dong, balik dito, dito, dito. Dito, dito. Dito, dito, balik dito. Sa lawas, tunga.
Grabe.
Ang kangitay hapon 200 ang plansi.
Grabe mga kalambing.
Pinta ni boss, pinta ni. Ha?
Nga nito kung sa una.
Nga.
Basta.
Di, may durong. Ana di ba? Ana to kana.
Ibin.
Sakit. Kuan bago.
Pasok yung ulo. Yan.
Ambis sa pisi, kita gara pisi. Buta, buta na.
Kapit ka.
Yun ang balay sa inyong balayan.
Kuan eh.
Yan. Sakay ko.
Grabe nugaya na kuha eh.
Mga ilang oras?
Kapit na oras. 2 ka oras.
Buntis sa timok, Dok.
Sakay, di ko.
Bunti na wa na may minupos naman pugi
Hindi, wag mo munang takpan.
Bugat
ay 80
Picturean ko muna.
ni ba kailingin?
na yan. 50.
Bugat ni kailingin.
Bugat niya.
Ay, mga 70 ni ba?
Pila ka na.
Okay, mga kalambing, i-deliver na po ito sa...
Sakay ko yan. Yan, sakay ko.
Saan nyo i-deliver? Sa?
Banban.
Tibanban. Ayan.
Yan, sakay ko.
Abangan nyo po hanggang mamaya.
Buri ko sa iwit.
Hello, mga kalambing, ito yung iba yung huli ni Budot, yung nakakuha ng barilis.
Sabaw. Takag sabaw. Kadilpin bitaw lagi pili. Asa ni? Mura man nabuang mahadlok mong kadilpin man eh.
Ha?
Ayan.
Diyan nga ni, bawi sa sigarilyo.
Kinuha yung malalaki, hinati. Kinuha yung mga malaki, mga kalambing,
Nagto na ni.
Oh.
Bato na ko ni kuan to.
yun ang ibinta, yung mga maliliit, yun ang
Narapin oh.
Ipato ni kuan ba idlot?
pangulam.
Ay, ah.
Dong, yato na dito dong.
Ah, ito dre kan.
Yan.
Labiki. Alay mo nga nagpatod. Kadilpin na.
Kaya, bebe, padawat diri.
Antik na yun, din.
Pen.
Oh, ayan, marami matambaka ka.
Eh na kadilpin na.
Yun, bigay mo kay Iglot.
Buhan lang to kay kini sudah no. Stoy, kini na kayo hatag ni Jake.
Ingnalas bike ba? Oh, ingnalas bike. Ingnalas bike.
Ano?
Yun.
Galing unto niya.
Oh, karon yung problem siya to. Ato imo lang to di na ko ito.
Oh.
Kini na ko ah, ha? Kay hatag ni Jake ni. O pagdana sudah no nimo.
Ano to, iyahan na lang to, be, kaya lang to nga. Kay gamay man.
Oh. Gani.
Na lang to.
Gani. Nama yung mga pundar to, imo nang pangato wala pa.
Wala pa na ako balance eh.
Ah, sa'yo na lang yun. Ay, hindi ka na makiay.
Oh.
Ay, okay, marami din yun.
Wala lang. Sino pag wala sudah nimo pin.
Yan. Mga kalambing, mayroon tayong malaking isda, oh.
Iso lang balde. Lang. Oh, ini dibit.
Kay ihatan ni Jake.
Imuha pa na isa ka dibit mo.
Oh.
Ayun, dibit.
Pitik na lang ng kuan.
Oh, kajik na lang kuan, kuyo.
Puyo.
Puyo.
Ah.
Karo pirit, pirit ang bilyon.
Yun, mga
Oh. Ito na pin. Ang tara pin.
Ah, katong double lang mo kuha gani nga. Kuan man ito kanang gihurot na kuha utok mga 8 kilos tong kuan. Yata ka na Nayata na kumboy siya.
Ihatag ko ng puyo.
yun, mga kalambing, oh, mayroong binigay sa atin, oh.
Butay na pirit mo pin.
Yan, malaki. Mayroon pang nylon, oh. Naiwan yung taga sa ilalim, yung kawil.
Kuha taon, sigarilyo kung isa ko isudan.
Ayan.
Kana makabughat.
Hoy, imo si Ilas.
Dok, tama nga yung sabi mo, uwi ako bukas. Sabi niya sana. 'Di ba sabi mo sana makauwi ako bukas para para mabigyan yung kapatid mo.
Tagagis na gani gamay.
No, nagkatotoo nga.
Hmm.
Ayan.
Kani iya tag inya.
Kaya lang ko sa
Iya.
Ayan, mga kalambing.
Ang ato sa bawan, unsa may suwa na to?
Ayan oh, matambaka, marami naman yan.
Namahaw na mo dito, Jake, wala pa.
Ewan ko lang. Kasi naligo man ako ng dagat na nanisid ako ng kinason ba?
Aw, magkuha ko direct sa ano.
Palero ko buta.
Ayan, mga kalambing.
Ah, naman ako silyo.
Hello mga kalambing, interview time tayo. Kasi po, marami ng mga mananagat na pasok sa vlog ko. Si Carlo, si Pader, si Danny, si Budok, si Efrem. Pero nagtataka ako, si Budok lang lagi nakakahuli ng barilis. Si Mario kahapon nakakahuli din pero hindi ko pa naipasok sa vlog dahil meron akong ginagawa. Ngayon tatanungin ko si Budok kung ano ba talaga ang sikreto, kung gaano pa kahirap o madali lang ba ang paghuli ng isang mga big tuna. Gaya ngayon mga kalambing, napakalaking tuna. Siguro estimated ko lang noon, hindi yun nawawala sa 70 or kung basta nasa mga 70 kilos yun. Napakalaki mga kalambing ang nakuha ni Budok. Ngayon, akin lang tatanungin si Budok about sa sikreto, no? Dok, sa pag-alis niyo dito, magkano ang starting niyo?
1,000 siguro.
1,000 every day? Hindi naman.
Depende sa kuan.
Depende kung mayroon pa kayong pondo, so hindi po.
Mga 600.
Pero pinakamataas talaga ninyo, 1,000.
1,000.
Ganon. Tapos tag ilang araw yung 1,000 na yan?
Duha ka adlaw, kadlaw.
Ah, dalawang araw. Pero parang napansin ko, araw-araw kayong umuwi.
Akat wala ka tambalag barilis.
Nakachamba ng barilis sa laot, no? So, ano bang mga sikreto paano hulihin ang barilis? Dahil sila Pader, sila Carlo, wala pa naman hanggang ngayon.
Nukos lang ko ipaon gud.
Nukos.
No.
Tapos kahapon, nakakuha ka rin. Ano bang diskarte nun kahapon?
Latak to latak gapon latak.
Latak. Ano yung latak? Anong ibig sabihin sa latak?
Ah, kanang kuan ba kanang bato butangan mo nukos, ya butangan mo ata.
Ah, yung ata sa nukos, yun ang ipulupot doon, itatali kumbaga.
Oh,
Ah, ganun. Mahirap ba ang isang buhay mananagat?
Hirap eh.
Mahirap na masaya, ano?
Oh.
Mga kalambing, gusto ko lang sasabihin, hindi po madali ang buhay isang mananagat. Minsan po mapanganib dahil sa pag-alis nila dito sa baybayin, papuntang laot, nakasalalay ang kanilang buhay.
Oh.
Dahil nasa laot sila, abutan ng hangin, ulan, hindi po madali. Kaya huwag niyo pong pangarapin ang isang buhay mananagat dahil mahirap. Pero kung yan po ay nakatadhana sa inyo, gawin po ninyo dahil hindi po Ipagkakahiya ang isang buhay na managat. Napakalaking tulong ito sa ating lipunan. Kagaya nila Budok, wala pong nagbibinta sa palengke kung wala pong nanguhuli ng isda. Ngayon, ang laki ng nahuli niya, yung big tuna. Halos araw-araw na lang, mga kalambing, pinupulot niya ang isda. So mga estimated mo noon, mga magkano kayang
Nga 60 to kapin siguro.
Mga 60 plus. So mga magkano kayang kikitain nun? Mga sa palagay mo, abot kaya yun ng mga 12 mil.
12. Oo.
Malaki din. Malaki. Pero mayroon naman kayong mga utang, no?
Ah, daghang utang oy.
Babawasan ng mga utang, pero pero at least okay na lang din, at least nakaginhawa-ginhawa rin, bawi din.
Bawasan sa utang, may lang nilimpyo ato. Oo.
So bawat sa pag-alis nyo dito, dapat manalangin din kayo, no?
Mo gyud oh.
Na sana suswertihin at ilayo nyo po kami sa pahamak, ganun, kasi hindi po madali ang buhay managat kasi bawat isa sa atin, lalo na sa kagaya ninyo, mayroon kayong mga pamilya na umaasa dito sa tabi.
Mo gyud.
Kaya ang pagdadasal, mga kalambing, talaga hindi maiwasan na sana bigyan sila ng magandang huli at makauwi sila ng ligtas.
Oo.
Ganun lamang po ang mga ano. So, yung nahuli mo kanina na tuna na estimated ko 70, pero ang estimated mo nasa mga 60 plus, more or less, ganun na yun.
Oo.
So, mga anong oras yun kumain?
Alas 5 sa buntag.
Alas 5. Ano bang pain mo nun?
Nukos Barawan.
Ah, barawan, buhay?
Oh, buhi.
Ah, buhay na barawan. So, yung buhay na barawan,
Oo. Tinalian nagtaga.
may na ano yon. Ang kawil doon, nakasabit na lang sa buntot niya, di ba? Kasi nakita ko, sinabit sa buntot.
Oo.
Tapos, lalangoy-langoy yan sa ilalim.
Oo.
Tapos, yun, pag makita yan ng tuna or bariles, huhulihin yan.
Oo, kaon.
Dadakmain.
Kaunon gid oh.
Ah, ganun. Mula nung kinain niya kanina, mga alas 5, mga ilang oras bago mo na iakyat sa bangka dito?
Mga isa ka oras yun.
Grabe, ang tagal. Pero wala ka namang mga lapdo sa balat.
Naoy, oh.
Ah, mga kalambing, tinan mo yung balat ni Budok. Ayan, oh. Yun.
Pula-pula mga ina oh.
Yun, may mga paltos. Ayan, oh. May mga paltos yung kabila. Ayan.
Oh.
Dahil sa, ayan, pulang-pula.
Grabe oy.
Dahil sa mga tansi. Sa pag, hindi basta-basta ang persa kasi malakas.
Bira.
Eh, buhay yan eh. Buhay ng isda yan doon sa ilalim. So malakas kasi yan po ang mundo nila. So malakas sila. Kaya hindi po basta-basta, mga kalambing. So sana po Ang bawat mananagat ay puriin po natin at ipanalangin natin na sa araw-araw nilang pag-alis mula dito hanggang papuntang laot na sila ay makakahuli at mayroong maiuwi sa pamilya, at the same time ilayo sila sa kapahamakan. Yan na lamang po. Maraming salamat, Dok, sa mga katanungan at sana po marami pang blessing at biyayang maibigay sa atin ni God, no? At mailigtas po kayo sa kapahamakan. So mga kalambing, ang interview kong ito mula kay Budok, maraming salamat at sa ating mga televiewers, mayroon na po tayong idea at sana po masubscribe po ninyo ang channel at panoorin ninyo ito, mga kalambing. Maraming salamat, Dok, sa inyong pagpaunlak sa aming interview ngayon. Mga kalambing, maraming salamat. Hello mga kalambing, nakapagkuha ako ng konting tip lamang kay Budok, yung ating mananagat. Ngayon na napakasimple, parang ang bariles parang pinupulot lang niya. Araw-araw po mga kalambing siya ay pumupunta ng laot. Tapos pag-uwi niya ngayon, kahapon umalis siya kahapon mga kalambing, no? Alas 8, alas 9 ng umaga umalis, tapos ngayon pa siya umuwi, may huli siyang bariles. So magdamag sila sa laot mga kalambing. Hindi po basta-basta, no? Pero solid naman. Araw-araw pag dunggo ni Budok, pagdating dito sa tabi, mayroon talaga siyang bariles. At yung nakikita ninyong marami ding matambaka, yung mga iba-ibang klase, binigay na po sa akin yung iba. Dahil yun, ginawa kong daing at yung iba pang-ulam, ganun. So maraming salamat po sa biyaya sa ating mga mananagat na binigyan niyo sila ng mga magandang huli. At mayroon pa pong mga nasa laot, sila Pader, sila si Danny, wala pa po sila nakauwi, ano, mula pa kahapon. No, si Carlo hindi siya nagpalaot dahil nangupra siya. So bago po magtatapos ang vlog na ito, maraming salamat po sa inyong lahat na manonood at sana mapansin ninyo ang video ko sa araw-araw, mga kalambing. Bilang tulong ninyo sa akin, subaybayan po ninyo at i-subscribe ninyo ang aking channel. At yung mga hindi pa, yung mga nanonood dyan na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe po at pindutin ang notification bell, all, i-all nyo po para updated kayo sa bawat video ko. So bago po magtatapos, i-shout out ko po muna ang aking friend na si Inday Gamay Ibalarosa. Please paki-subscribe po ang channel niya. Isa siyang mabait na kaibigan. Mapagkatiwalaan po siya at siya po ay mayroon pong ginintuang puso na tumutulong po, no? So, Ayan po, si Inday Gamay at sa aking kaibigan din na si Sir Bijen TV. Paki-subscribe at pakitulungan na rin po ang kanyang channel. Shout out sa inyo, Madam Inday Gamay Balarosa, Sir Bijen, sa aking classmate na si Stargirl 143 at si D-Style Vlogger. Yun po ang mga classmate ko. So hanggang dito na lamang ang inyong lingkod, Joel TV 28. I love you all and God bless. Bye-bye.